Siniguro naman ng Philippine Coast Guard na walang access sa mga sensitibong impormasyon at operasyon ng mga dayuhang Tsino na bahagi ng Philippine Coast Guard Auxiliary. Ha? Kasunod yan na pagtanggap sa tatlumpu't anim na Chinese. Ha? Pagtanggal, tinanggal. Oh, tinanggap, tinanggal. Okay. Uh, tatlumpu't anim ito na mga Chinese mula sa volunteer group ng Coast Guard. Alinsunod ng ipinadalang komunikasyon ng National Security uh, Council. O para po linawin ang isyong yan, nasa linya po si Rear Admiral Armand Balilo, tagapagsalita ng Philippine Coast Guard. Magandang umaga po, uh, Rear Admiral Balilo. This is Aljo Bendijo, sir. Live na po tayo sa Punto Asintado Reload, P T V at Radyo Pilipinas.
Aljo, magandang umaga. Magandang umaga po sa lahat ng inyong mga taga-subaybay.
So sinisiguro po natin, sir, ha, na walang access dito sa mga sensitive information at operasyon nito mga Chinese na naging bahagi po ng uh, auxiliary group ng Coast Guard.
Opo, uh, ito naman yung mga volunteer lang naman at uh, noong twenty fifteen ay uh, sinama sila ng mga uh, Filipino-Chinese din na members ng Philippine Coast Guard Auxiliary.
Hmm. Hmm.
At ang participation lang naman ito ay uh, pagka may mga relief operation ay nagdo-donate lang naman po. Wala po silang access sa mga sensitive uh, areas at uh, maging in- mga information po ng Philippine Coast Guard at hindi rin po sila sumasama sa mga operations ng Philippine Coast Guard.
Hmm.
Wala pong dapat pangamba.
Saan po sila sumama? Saan po sila sumama lang, sir?
Ah, uh, ma'am, basically sa medical mission, sa mga uh, uh, tas nagdadala lang po ng mga relief sa mga uh, dito sa mga nasalanta ng bagyo at maliban po dyan ay wala na.
Hmm. Ayan. Hmm. Bakit to uh, Chinese pa ang nirecruit natin? Kasi sinasabi dito, eh, may honest mistake talaga ang pag-recruit sa kanila.
Ah, uh, ito ay ano eh, uh, hindi po, uh, marami pong mga foreigners ang nakasama sa Philippine Coast Guard Auxiliary uh, noong twenty fifteen pa po at uh, nagkataon lang na mayroong problema ngayon sa West Philippine Sea kaya nasiro talaga sila na.
Opo. Oh. Y- yun na nga po. Oo. Double, double whammy daw. Uh, Rear Admiral, double whammy sa panig ng Pilipinas na may mga Chinese national na nagsusuot ng uniforme ng Coast Guard na siya pa namang matnata sa magbantay <laughs> sa West Philippine Sea. Eh, may problema tayo sa China eh.
Oo, pero pero wala naman pong participation itong mga to at talagang tumutulong lang din.
<laughs> Hmm.
Alam niyo naman no, yung Coast Guard Auxiliary hindi ho tumitingin ito sa nationality at uh, sila ho ang tumanggap nito at, uh, at nag-recommend.
Yes. Hmm.
Uh, wala pa po yung issue ng West Philippine Sea ay nandun, nandun na tong mga ito at ang ilan dito ay may mga asawang Pilipina.
Ah, okay.
Oo, uh, mga, mga, mga matatagal na itong negosyante at uh, yun lang naman ho ang participation nila.
Oh. Hmm.
At uh, dahil civic action nga ho yung Coast Guard Auxiliary, kaya nung mga unang panahon ay sumali sila.
Hmm.
Pero dahil nga ho may problema tayo sa West Philippine Sea, minabuti po ni Admiral Gaban na i-delist muna itong mga to para hindi magkaroon ng kulay itong ating uh, operation sa West Philippine Sea.
Hmm. Yan. Hmm. Nak, nak, apa. Nakailang buwan din sila sa Coast Guard?
Ah, twenty fifteen pa, Aljo.
No, matagal ah. Oo, twenty fifteen.
Oo, matagal na itong mga nagpa-participate. Marami na rin natulungan itong mga to.
Ano ba to? Taga Maynila at taga Pilipinas ba ito? Dito na naninirahan?
Mga, mga taga Maynila o ito, mga negosyante, mga Chinese po ito na member ng mga Chinese Federation of Commerce at uh, na, sinama po ng mga kaibigan natin, mga Filipino-Chinese na nasa Coast Guard Auxiliary.
Oh. Oh. Yes. Oh, okay ba? Eh bakit eh bakit daw parang itinago ito sa taong bayan ngayon lang nalaman?
At ay, hindi oh, matagal na ito at uh, wala naman pong uh, problema kasi ito.
Ah, okay. Hmm.
Ngayon lamang ito nagkaroon ng uh, issue at uh, kaya po uh, dinilis na rin ni Admiral Gavan. Pero sila po ay uh, visible at uh, alam naman po ng uh, buong Coast Guard Auxiliary ng Coast Guard na meron kami mga foreigners, may mga Pranses po, may Australian, meron pong di mga Americans na member ng Philippine Coast Guard Auxiliary.
Hmm. Hmm. Hmm, parang ayaw ng mga tao ng taong bayan yan, ang Chinese. Oo. Allergy ang uh, mga Pilipino sa China. <laughs> Allergy.
Eh, yan po ang uh, katotohanan at uh, dahil may problema tayo, kaya naman uh, tayo po ay sumusunod sa wisdom ng National Security Council at ng mga mambabatas.
<laughs> Ayaw. <laughs> Hmm. Hmm. Yan, yan. Hmm.
Pero bago pa po yan ay uh, si Admiral Gavan talaga pong uh, Deputy Commandant for Administration pa lang siya, ay alarm na po siya dito sa ganitong sitwasyon at uh, nung naging commandant po siya, ang una niya pong order ay uh, i-delist yung mga Chinese citizen na members ng Philippine Coast Guard Auxiliary.
Ah. Ah. Hmm. Yan, buti na lang. Oo. Oh, eh, kung ako tatanungin, wala po akong tiwala dyan, sir. Oo. Uh, may naitulong ba sila sa atin, sa Coast Guard?
Ay marami po.
Ah, ganun? Ah, ano po yun?
Oo, uh, yung mga relief operations natin, pati nung pandemic ay uh, marami po silang naitulong sa atin.
Ah, ganun. Okay, sige po. Mensahe na lang, sir, sa ating pong uh, mga kababayan nakikinig po ngayon at nanonood.
Opo, at uh, tayo naman po ay uh, susunod sa wisdom ng National Security Council at sa panukala ng mga mambabatas. At uh, ang assurance lang po natin, wala pong uh, any information na mako-compromise dito at any operations. Tayo po ay maingat at mahigpit sa ating mga ginagawang tungkulin.
Ah, sige, sir. Ah, salamat po, ah, Rear Admiral Armand Balilo, spokesperson, Philippine Coast Guard.
Salamat, Aljo.